Hello guys! Good day sa ating lahat. And then ano pa nga ba? Dito naman tayo. Of course, maninira na naman tayo ng mga pulpol na politiko dito sa Pinas. Kailangan na naman natin silang kalampagin kung ano-ano na naman naiisip nila. Diyos ko po, Pineapple, Mister ten K. Ano na naman itong naiisip mo? Ang aga ng linggo, para kang mabwisit sa aming lahat. Alam nyo, or alam mo Mister ten K, unahin mong panagutin yung mga totoong nagkasala dyan sa korupsyon na yan. Kung ano, wag yung kung ano-ano inuuna mo, wag, wag yung kung ano-ano naiisip mo, Mister ten K. Ano ba naman? Inuuna mo pa yung house arrest, snap election. Ano ba yan? Di naman, Diyos ko naman, di makakatulong yan. Sus, imbis na suportahan nyo na lang muna itong gobyernong to, alam naman natin, di naman perpekto. Eh, suportahan na lang muna natin. Patapusin nyo na lang. Magkita-kita kayo sa twenty twenty-eight. O dito kayo maglaban-laban. Huwag na yun. Ang daming problema ng bayan. Inuuna nyo pa yung mga ganyang walang kakwenta-kwenta. Diyos ko. Mister ten K, ayusin mo. Ayusin mo mag-isip. No? Huwag yung mga ganyang snap election. Ano? Gagastusan mo na, gagastusan na naman ng bayan yan. Saan na naman kayo kukuha ng pondo? Ngungurakot na naman kayo. Dahil lang dyan. Ay sos. Tigilan nyo na yan. Magbago na kayo. And Mister ten K, saan na ka pala yung pinangako mong ten K namin? five hundred unleaded. Ano? Sat-sat lang din. Yaw-yaw lang. Ay nako.